Hello, hello. Good morning, mga lalabs. Ay, magandang tanghali na pala. Ito yung aming ulam sa tanghalian. Ayan. Ito, mga lalabs, recycle yan, recycle. Ayan yung mga natira kong mga baboy, manok. Ayan. Chicharon dito sa loob ng ref. Ayan. Ayan o, mga lalabs. Ayan. Ginisa ko siya sa sardinas with, ang tawag sa amin itong ano na to, udong. Ayan, udong. Ayan, mga langga, udong. Ginisa ko siya sa sardinas. Ayan. Lagyan ko siya ng sayote. Tsaka repolyo. Ayan, mga langga, oh. Di ba? Ayan yung chicharon, oh. Hinahog ko na. Kasi hindi na siya, ano, crunchy, hindi na siya malutong. Ano na siya, malambot na kasi nasa ref yung chicharon. Ayan, kaya sinahog ko na siya. Tsaka yung manok, ayan, baboy, ng tiyan, ayan. Ni-recycle ko, mga langga, lagyan ko ng gulay, sili, ayan. Ayan, mga langga, oh. May ulam na kami. Dami na nitong kakain sa amin. Medyo matigas lang yung udong, kaya pinalalambot ko pa siya. Ayan, oh. Ayan. Ayan, di ba, mga lalabs? Kaya kayo, pag may mga tira-tira sa ref, huwag nyo itapon. Kunin nyo lang. Halimbawa, natirang baboy, manok na mga adobo, et cetera, et cetera. Ayan. Prito, ilagay nyo lang sa ref. Tapos, isang araw, maggisa kayo ng ganito. Lagyan nyo ng sotanghon, pwede. Pwede rin udong. Udong din binili ko, mga lalabs. Kasi mas masarap yata yung udong. Tapos, ang sahog niya nga, ginisa ko pa rin siya sa sardinas kasi para mas malasa. Ayan, o, di ba, mga palangga? <laughs> Talsik na naman ito. Naubra naman ito isang kalderong kanin. Eh, ang mga kumakain dito sa akin, mga barako. Ayan. Ayan, di ba? Kaya huwag kayong magtatapon ng pagkain. Ang hirap ng buhay ngayon. Kunin nyo lang ng ipunin yung mga hindi nauubos ng mga anak mo mga pagkain. Hindi naman yung mga tira-tira, mga langga. Yung tira sa plato. Hindi yun. Yung tira sa pagsandok nyo ng ulam. Yung hindi nauubos. Hindi naman yung kinain ng mga buto. <laughs> Ayan, o, di ba? Ayan, tapos i-recycle nyo, lagyan mo ng gulay, repolyo, at saka pwede rin carrots, parang style pansit. Ayan, maraming salamat, mga lalabs, sa inyong panonood. Thank you, thank you. Ayan, pinatawag na ako ng apo ko, tubig daw. Salamat. Bye-bye.